Meron tayong unan. Gusto yung umidlip dyan sa tabi-tabi <laughs> dito. Sorry. Tatawa ako. Kasi yung unan kasi.
Hello, bebe!
<laughs>
Ano meron sa scooter na yan, pre?
Wala na masyado eh. Let's cut to the chase na lang guys. So gusto niyo ba ng scooter na one two five na hindi na kailangan ng masyadong upgrades or modifications, na stock look pa lang, all goods na with a variety of colors to choose from, na main goal nyo lang is to reach your destination na safe but still having that elegant, classy, and vibrant look wherever you go. And meron ba kayong ninety-five K na extra sa inyong bangko? So ito ang scooter na para sa inyo. Ang Benelli Panarea one two five.
Kano yan, pre?
ninety-five K pre, six digits na. So kadalasan tinatanong sa akin, ano nga bang mapapala natin sa scooter na to? Kasi ang dami na natin pwedeng alternative like Burgman, Mio, Click. Ang pinaka-highlight ng scooter na to, napaka-basic and very straightforward. Wala naman masyadong mapapagmalaki to be honest sa ating scooter. Ang pinaka-highlight lang talaga ng scooter is yung looks. Napaka-close niya sa ating other motorcycles like Vespa and Lambretta. Yun lang talaga ang ma-highlight ko dito. With that being said, um, let's also move forward or check natin ang features ng Panarea para ma-compare nyo rin sa ibang scooters. Um, front is disc brake, ang back is drum brake. With, um, ang hi-, ma-highlight ko siguro ang ating lights, all L E D and napaka-slick. May compartment tayong maliit sa harapan for siguro cellphone lang and mga water bottle. Meron tayong payong. Siyempre, tagulan. T-shirt by Basic Supply Co. Napakaganda. Meron tayong rain boots. Meron tayong helmet deodorant. Meron tayong unan. Kung gusto nyo, o yan, flip sa tabi-tabi. Kasyang-kasyang ating unan. Meron din tayong vlogging equipment. Kasyang-kasya to. Walang problema. Kasyang-kasya rin ang upuan natin. Sa aling traffic, gusto mo umupo. Yan, pwede ka muna maglapag ng upuan dyan. Tsaka upo ka muna. Chill-chill lang.
Upuan mo nga, upuan mo nga.
So, parang ganito lang yan. Sa traffic. Oh, upo ka muna. Barurot konti. <laughs> Ops, ops, teka lang, teka lang. Pakita natin totoo, syempre. Kaya ito lang talaga ang apartment niyan. Yan.
Ang compartment nito ay maliit, hindi kasya ang ating helmet. Mapa full face or half face, hindi kasya.
Oh, one hand.
Bumili ako ng bag, um, for documents lang and other tools para maka-save space rin. Ba? Basic!
Fuel consumption pre.
Fuel consumption, thirty to forty liters per K M. Ang fuel capacity natin is four point six. Napakatipid din sa gas.
Ano bang motor mo dati, pre?
Naka-Keeway ako one five two dati na modified. Kasi yung Keeway ko dati, hati ang upuan. So ako lang talaga kasya doon.
Umabot niya ng fifty K, meron ka ng, ayan, napakagandang motor, which is pag brand new, magkano ba Keeway last time? twenty twenty-two? sixty-eight? Sabi mo seventy, kasama yung rehistro and others, seventy thousand. On top of that, syempre yung upgrades mo pa, abutin ka ng kulang-kulang isang daan. Pero feel ko ang downside niyan eh, hirap kang mag-angkas ng bebe mo eh.
Oh, yun. <laughs> So, ang downside niya siguro, since putol nga yung ano, putol na yung ano natin, yung upuan.
<laughs> Oo, iniklian.
Tapos, medyo yung upuan din, <laughs> hindi na siya ganun ka-comfy since preference ko rin siya.
Oo, tama.
Mahirap talaga mag-aangkas dyan.
Mas manipis.
So, kung mag-aangkas kayo, siguro parang tamang-tama, saktong-sakto lang kayo dyan sa upuan.
Stop ka lang. Ilan ba balak mo iangkas?
Uh, Siyempre, ano lang. <laughs> Isa lang. Ay, O B R check!
Hello, bebe!
<laughs>
Bruh. O B R check, teka. Maging gentleman ka naman, B.
Uh, ay, wait lang, B. Bali, ninety thousand lang talaga to. Ito lang talaga yung nagpa five K dyan. Itong, itong kabila.
Kaya, good siya for O B R.
Or, O B R talaga kasi reason nito.
Hi, B!
O B R. Hi, B.
Kamusta ka, B?
<laughs> Bigat mo naman, B. <laughs>
Ay, may tumutusok, B.
Okay na yun, gagi. Kasya ka dyan, gagi. Kasya ka?
Kasya.
Ang laki kasi ni Ned eh. Yung mga
Ang, pre, kaya mo ba ako? <laughs> So, ganito po ang view namin pag may date kami ng B B.
Ay, tayo, gagi. Tara yan. Sabi nga natin, Ander.
Pre, kasya ka ba?
Kaya,
Kasya ako, boy. <laughs> Nakakatakot yan.
pabalik, pabalik! Pabalik.
Ang yanig.
Mayanig sa likod.
Iniwanan yung O B R, oh.
So dito naman, wala namang problema sa O B R. Ang nagka-problema lang tayo is yung power. Um, with regards to com- comfortability, wala nang masasabing O B R ko dito. Napakalaki ng uh, seat space sa likod. Hindi naman siya malalaglag. With added weight, syempre magre-reduce din tayo sa power. Medyo hindi tayo nakaka-reach ng top speed. Medyo mahina din yung hatak pag may dalawa na yung nakasakay. Yun lang yung masasabi kong downside nito. Pag mag-isa ako, wala namang problema sa acceleration and power. Magaan pag solo ka. Napakagaan. Napakadaling i-handle.
Recording na.
Di pa.
Ops, syempre, para patas. Trinay ko rin ang Benelli Panarea one two five and three things agad ang napansin ko. One, it's light and comfortable. Doesn't feel like it's going to strain your arm when using it for a long time. Seat is also comfy. However, number two, di ko alam, baka mabigat lang ako, pero nabibitin ako talaga sa acceleration niya. Feel ko yun yung nakakapagod dito, lalo na kung may angkas ka. Three, it's stylish. I like the design of it. I agree with Casti sa looks. Kung meron talaga tong panglaban sa other scooters, it's mainly the looks. Kaya naman, it's such a shame na kahit combi brake ay wala to. Given na it's worth almost fifteen thousand more sa price ng Honda Click one two five. With its speed, I know it's not much of an issue given its weight as well. Pero safety is safety. So kung tatanungin niyo ako if it's goodbye, goodbye. Or tatanong muna kay Missus, for me, it's goodbye. Because ang mahal niya. This can be a challenge to be an everyday bike. Dahil if I'm going to use it, let's say, to work, pwedeng maging cause of inconvenience ang fact na it can't even store a half-face helmet sa kanyang storage. I honestly don't know where it sits, not even a Sunday bike. Kasi ang logic ko is kung may ninety-five thousand ako na spare, the possibilities are endless. Many lalo na sa second-hand category. Pero yan ay based sa lifestyle ko at preference. Yes, it is as pretty, or if not even prettier than most scooters. Pwede mo nga ipantapat yung looks nito sa Vespa and Lambretta. But I wouldn't go that far to pay just for those reasons. Ano naman kaya ang verdict ni Casti after owning it for several months?
<laughs> Ano, Bimusta?
Ang sarap!
<laughs>
Parang ginawa siya para sa O B R. Mamaya ka sa akin, B.
Yun mo, B? <laughs> Umalis ka dyan.
Sabi ko, komportable. Kung komportable.
To sum up, main three reasons for buying the Panarea. Uh, first, looks. Again, napaka-pogi. Second, compartment. And third, O B R. In conclusion, goodbye nga ba? Goodbye? Or pangatlo, tanong muna natin kay Missus Napaka-importante niya. Bali sa akin, ang conclusion ko dito, tanong muna kay Missus So, bakit? Kasi sa ganong price range, madami na tayong pwedeng mabibili, alternative na may added safety features pa. Ang pinahabol ko lang dito, again, looks, classic, very stylish. Ito lang naman ay based sa aking riding experience with the Panarea.
Next on TasteRide. Thanks for watching. Please don't forget to like, subscribe, and comment kung meron kayong ride na gusto namin i-feature.